What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy. Okay, January eighth, boys and girls, Monday. Ang oras po ay nine seventeen A M At ang weather natin, tumataginting na negative sixteen, boys and girls. <laughs> Ayan, napakalamig na, no? Ah, teka lang, mag-gloves pala ako. Dahil ma- masakit hawakan. Opo, masakit hawakan yung manubela. Masakit siya hawakan pag walang gloves. Para kang may hawak ng yelo. Ganun siya. Kasi ang ating po sasakyan ay hindi automatic start. So in-start ko lang siya ng five minutes early and, uh, hindi pa rin siya kaya ng heater. Painitin. So ayan, papasok po tayo ngayon, ano? Uy, matindi yung sikat ng araw, boys and girls. <clears throat> Sumasabit-sabit pa ang aking, uh, <laughs> so, tumigil na yung snow, no? Ah, pero yun nga, pag ah, tumigil ang snow, mas malamig kasi nagyelo yung paligid. Tulad niyan. Ah, matagal pa yan bago matunaw. Linggo ang aabutin, ano, para mawala yung mga snow sa gilid. So dalawang araw yun ang magkasunod na nagyelo, boys and girls, no? Um, pero hindi siya yung malakas na yelo. Yung ulan, yung snow. Parang, uh, konti-konti lang. Tapos kagabi, boys and girls, sinend sa akin yung link nung, uh, kay Dingdong Dantes at kay, uh, Marian Rivera na ang title ay, uh, Rewind. Uh, akala ko iiyak ako, hindi naman. Humagulhol lang ako. <laughs> Hindi ako umiyak, humagulhol lang ako, no, boys and girls. Uh, spoiler alert, no, sa mga hindi pa nakakapanood. Pero for sure ako napanood nyo na yan pagka pinost ko tong video na to. Kasi dito nga napanood ko na, no, sa, sa link. Um, so may nakapagsabi nga or nababasa ko sa comment na so sa totoong buhay talaga is walang rewind. And uh, Talagang uh, dapat maniwala tayo kay Lods. Yun ang, yun ang pinakanakita ko dun eh, sa aking uh, pananaw. Dapat talaga lagi tayong, lagi natin kausapin si Lods o si Lord. Yan. Kung tawagin din kasi ni nung anak ni Dingdong Dantes is uh, ni John, si John. Yan. Ay uh, Lods, si Lord. Kinakausap kasi at nagpe-pray, no? So, yun ang pinaka nakita ko dun, ano, na, at pinakamahalaga na dapat talaga ah, kung may request tayo kay Lord at hindi niya binigay, ibig sabihin hindi yun yung para sa atin, no? Kundi mas may plano pa siya para sa atin gawin. Ah, hindi natin kailangan magmaktol o magtampo o kung ano pa man. Basta ang mahalaga, boys and girls, si Lord ang mas nakakaalam ng lahat, no? Mas mas nakakaalam ng nakakabuti sa atin. And yun na nga. <laughs> So naiyak lang ako dun nung ano nung actually naiyak talaga ako. Hindi sa pagbibiro. Dun sa nasa ano na sila, nasa Quezon City Circle, nung nagsasayaw na sila. Kasi pag uwi niya, andun si Marian Rivera, parang ganon. Tapos magbo-birthday siya. So ganun ba? And uh, one thing din na nakita ko doon is uh, tayo bilang ako bilang mga bilang tatay, no. Partida si Dingdong Dantes, isa lang anak. <laughs> Gusto ko sana makarelate kay Dingdong Dantes, no? Kaso nga lang, isa lang anak niya eh. Ako kasi apat. <laughs> Ah, uh, sa mga tatay dyan, boys and girls, no? At sa mga magiging tatay, uh, tandaan nyo na mahalaga pa rin na magkaroon kayo ng oras para sa pamilya nyo. Lalo-lalo na sa anak nyo. Kasi ang bata, lumalaki yan. Ah, uh, kailangan niya ng memories tsaka gabay nyo sa sa buhay, no? Kung lagi tayong busy sa trabaho, lagi tayong pasok, trabaho, tulog, kahit nasa bahay tayo, ang iniisip natin ay trabaho, eh hindi natin napapansin yung malalapit sa atin o yung pinakamalapit sa atin, eh lumalayo na pala, no? Or na nawawala na.
So, yun. Uh, yun lang. <laughs> Ano pa ba? Ah, uh, syempre, ganun din naman sa mga asawa natin, boys and girls. Um, huwag natin ipa-feel, no, na alam natin tayo mga lalaki na dapat tayo dominant tayo. Grabe usok ng truck. Kita niyo ba yan? Mga truck kasi yan eh. Apat na magkakasunod. Yung truck is pick up, no? Ah, lima pala magkakasunod to. Ito pa nasa likod ko. Siguro kaya ganyan kausok yan, boys and girls, maiba lang ako, no? Kasi diesel sila eh. Yung pick up truck is diesel. Ito pa isa, oh. Ayun, sa pagdating naman sa asawa natin, boys and girls, no? Um, uh, wag rin natin uh, kalimutan na, or wag natin ipa-feel lagi na ang trabaho nila ay uh, luto, laba, linis, alaga ng bata, no? Hayaan din natin sila mag ano, kung ano yung gusto nila na para, para masaya sila, no? Sabi nga uh, ng nakakarami, happy wife, happy life, no? Pagka hindi masaya yung asawa mo, parang hindi rin masaya yung buhay mo. Ayan na nga, ang araw. Masyado seryoso yata, ano yung vlog natin? Masyado seryoso. <laughs> Ano ba yan? Nakapanood lang ng Rewind, naging seryoso na eh, no? Anyways, boys and girls, um, kamusta kayo dyan sa Pilipinas, no? Oy, shoutout nga pala kasi ngayon ay January eight at uh, nung nagdaang January four at ngayong January nine dyan sa Pilipinas ay birthday ng aking dalawang uh, kaibigan at kabarkada, kumparing buo simula elementary, no? Kung kaibigan ko na yung mga yan, high school, college, hanggang sa ngayong may mga pamilya na kami. Happy birthday, belated happy birthday, paring Ryan Patricio. Ayan, at uh, hanggang ngayon, nasa saang bansa ka ba ngayon? <laughs> Hindi ka nila, hindi ka nila makita, no? Si, at si paring Julius Fernandez, yan. Ang kababalik lang abroad. Happy, happy birthday sa inyo, dalawang uh, pare koy. Uh, ingat kayo lagi at syempre, uh, nawa lahat ng prayers nyo sa buhay ay uh, dinggin ni Lord. Ayan. Happy birthday. Uh, kakain na lang ako ng pulutan. Sasabihin ko sana ita, eh, itagay nyo na ako. Hindi na pala. Ikain nyo na lang ako ng pulutan. Yan. Diba? Ang galing, no? Kain nyo na lang ako ng pulutan. <laughs> Okay, January nine, boys and girls, and maghapon daw uulan ng yelo. What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy. Woo! Teka lang, boys and girls. Pinagpagan ko lang ng ice yung gilid kasi may ice. Ito na siya, boys and girls, no? Ito ang disadvantage ng walang remote, remote starter, boys and girls. So kinailangan ko pang lumabas para i-start, and uh, yun nga, nagmamadali ako kasi dapat i-start ko na siya bago pala ako maligo para pagpasok ko rito ma- mainit na. Ayun o. Meron pa rin <laughs> lamig dito sa loob. At napakalamig kasi negative twelve feels like negative eighteen, boys and girls. Ang oras natin nine oh one. Exactly nine oh one. Exactly. You know? Parang naging sakto yun. Oo, yung pala yung biyahe, yung bus papunta Edmonton, nasa tapat lang namin. Ngayon ko lang napansin yun ah. <laughs> Pwede pala mag-bus papuntang Edmonton. Ang baba mo yan sa Jasper Place. Kanina pagising ko, mga seven thirty, um, wala pang snow. Tapos, uh, tingnan ko yung forecast. Uh, eight P M nga daw. Ay, eight A M, sorry. eight A M magkakaroon ng snow. At napakagaling, boys and girls. <laughs> Bago ako maligo, abay nag-i-snow na.
At maghapon daw to, no? Tong snow na to, boys and girls. Sana naman, sana naman ay, uh, tawag dito, sana naman ay, uh, sana naman safe tayo sa ating pag-uwi at pagpunta ng trabaho, no? Yan, iniba ko ang view, boys and girls, para mas makita nyo ang weather. Alam ko mas gusto nyo makita ang weather <laughs> kaysa sa akin. Ay, shoutout nga pala, no, kay Boss Jerry Boy. Boss Jerry Boy, I miss you. Suot-suot ko yung cup na bigay mo. At syempre kay paring Jeng and Maring Tonet sa Nevada, hello. Suot ko rin yung jacket na bigay nyo. Lahat po yan, ano? Tumatanggap po si Randy Boy ng mga bigay-bigay lang. Ayan. Ang galing, talagang uh, itong bubble jacket ay talagang kahit negative, eh, kaya namang lumaban, no? Ng lamig sa labas. At January nine, birthday ngayon. Araw na to mismo ni paring Julius. Shout out paring Julius, hello. At belated happy birthday paring Ryan. Ayan na nga siya, no? Puro puti na, boys and girls. <laughs> Yung daanan na lang. Simula pa lang to, ha. At tuloy-tuloy talaga to. Nakita ko sa forecast, maghapon talaga siya. No? So samahan nyo na naman ako, no? Sa isang uh, pagdadrive, kung anong itsura ng mayelo na daan. Actually wala pa to, no? Baka sabihin nyo naman, grabe naman, hindi. Ah, wala pa daw to. Kasi hindi ko pa na-experience yung talagang sobrang yelo, no? Yung mga ganito pa lang.
Cruising down I five. I get ready, lost on Mulholland Drive. Steady, cruising down I five. I get ready, lost on Mulholland Drive.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something.